So, kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. So mga kababayan, itong matandang walang pinagkatandaan na si Chavit Singson. Di ba? Meron siyang expose. At, at natawa po ako sa expose niya, no? Kasi na-content ko na to. Nung election pa, sa totoo lang. Na-content ko na to. So sabi ni Chavit Singson, oh, Chavit Singson inungkat ang plunder case ni President Bongbong Marcos. Okay. So tuwan-tuwa yung mga D D S dito. Tuwan-tuwa yung mga anti-Marcos dito kasi meron silang bagong kakampi si Chavit. No? Ngayon, dinadamay ngayon ni Chavit si P B B M dun po sa P D A F ni Napoles. Oo. So, actually, totoo naman na merong kaso. Pero, misleading po si Chavit Singson dito. Mukhang hindi niya po binasa yung mismong article na pinakita niya. Basahin mo kasi. No, ang, ang pakiramdam kasi po ni Chavit Singson, mga kababayan, hanggang ngayon, naniniwala pa rin sa kanya yung mga tao. Kung anumang magic ang ginawa niya noong panahon nga po ni Gloria, no, nung napatanggal nga nila sa E R A P, akala niya magagawa niya ulit ito ngayon. Di ba?
Tama.
Eh, hindi naman na ganun katanga yung mga tao ngayon. Dati kasi mga kababayan, no, ha, ano eh, hawak po ng mainstream media yung narrative ng diskusyon ng politika. Actually, totoo yun. Nung panahon nga po ni, ano, nung panahon nga po ni, ni Erap, nung papunta na nga po sa, sa impeachment, kitang-kita po natin yung pagiging bias ng media nun eh, ng mainstream media eh. Wala po kasing mainstream, wala kasing social media nun. Di ba? Yung boses nating mga Pilipino nun, walang, walang, walang ano, walang ano, tawag nito, wala tayong platform. Eh ngayon po kasi mga kababayan, lahat po ng tao pwede magsalita na ngayon gamit po yung social media.
Tama, tama.
O, di ba?
Oo.
So ngayon, ayun ko ba kay Chavit, tanga rin to eh, no?
Kung
Ito, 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 ito. Baka, baka copyright tayo ng mga staff ni Chavit, so ulitan natin yung video. Baka copyright tayo eh. Yan. So, tingnan nyo to ah.
babanatan niyo ako ng mga kasinungalingan, babanatan ko kayo ng doble. Hindi ko lang nadala yung papel dito.
<laughs> Ah, mali na kagad.
Sa susunod,
Mali na kagad. <laughs> Tingnan nyo to ah, tingnan nyo to ah. Tangan, ang tanga ni Chavit eh. Tingnan nyo natin yung sabi niya ah. Okay.
hindi ko lang nadala yung papel dito. Sa susunod, papakita ko, babanatan niyo ako ng mga kasinungalingan, babanatan ko kayo ng doble.
<laughs> Sabi ni Chavit, oh, dapat kasi may script ka dapat. Kung magsasalita ka dapat may script ka. Sabi ni Chavit, kung babanatan niyo ako ng kasinungalingan, babanatan ko rin kayo ng doble. Dobleng ano? Dobleng kasinungalingan din. Dapat ayusin mo. Ayusin mo script mo. Dapat ang sinabi mo dito, kung, kung babanatan niyo ako ng, ng kasinungalingan, babanatan ko kayo ng dobleng katotohanan. Ganun dapat.
Simula pa lang, bobo na eh. Paano naging ano to? Paano naging... Well, actually, actually kung tutusin, no? Malamang garapal lang siya kasi hindi naman siya ganun kabobo. Kasi kung, kung bobo yan, hindi naman magiging mayaman yan eh.
Tama.
Di ba? Pero, <laughs> tignan natin. Sige.
Sinungalingan, babanatan ko kayo ng doble. Hindi ko lang nadala yung papel dito. Sa susunod, papakita ko. Senator pa lang, ang presidente, may kaso na, yung Napoles, dinemanda na siya. Nakademanda siya. Pakuha mo nga yun. <laughs>
Ano na sa demanda? Ang tanong, ano nangyari sa demanda? Ha? Sino na demanda? Sino na demanda? Ano nangyari sa demanda? Sige.
Iyon ang on record. Ako, binabato nyo, puro haka-haka, puro, puro sali-salita na hindi totoo. Ito, pag nagsabi ako totoo, sinong may kaso, nademanda si Senator Bongbong Marcos, panahon ni Napoles, kasama siya ron.
Yeah, ano totoo dyan?
Na, sabi ko to, hindi ko sinasabi to dahil lang sa kasinungalingan mo, sasabi ko lang to. Sige, magsinungaling pa kayo. Eto. Oo. Bongbong Marcos sued for plunder over pork barrel scam.
Ayan ah, so tingnan natin to ah. Ito yung ano niya eh. Yan, so ito yung pinapakita niya, no? Uh, report from Inquirer. Ayan yan ah, ayan yan, ayan yan. So may, so may ebidensya siya. Di ba may ebidensya siya? Oo. Sige.
Ayan, ayan ang nakarecord. Uh, Madam Spokesperson. Ito, ito. Girl, tingnan mo ito, girl. O, ito.
Girl! <laughs> Ay! <laughs> Girl! Naku, tingnan mo to, girl! Diyos ko na yan. Tingnan mo ito eh! Di ba? Ah, may, may kasulo! May kasulo yung ano mo, yung, yung amo ni Tay.
Saglit lang ha, putulin lang kita, Takero. Dugtungan ko lang yung kuwan mo. Ah. Dugtungan ko lang yung content mo. Alam mo, <laughs> yung, yung pinakikita ni Chavit na yan, luma na yan eh. <laughs> Ah, marami nang nakakalaan yan eh. Nasa YouTube yan hanggang ngayon. Luma na yan, hindi nga nag, ano yan, hindi nga inintindi ng kuwan yan eh. Sinampa na yan ang kaso. <laughs> Walang ebidensya eh. Paratang lang. Ah, paninira lang. Nung panahon, panahon ng election yun eh. Election season nung twenty sixteen yun eh. Kung saan kumakandidato si P B B M ng Vice President. Kalaban niya si Mister ten K, si Cayetano. Hmm. Yan din ang ginamit niya na paninira. Malamang ko, baka si, malamang ko si Cayetano nagbigay niya. Malamang ko lang ha. Ah. Eh, yan, yan din ang ginamit niya noon. Yung debate yun eh. Diba? Debate yun nung Ang anchor noon eh. Basta mga Channel seven yata yun o Channel two. Ayan, yan ang ginamit. Eh, nilalabas na naman. Lumang issue na eh. Dito yung video kung saan ginamit din ni Mister Tenke yung kuwan na yan. Ah, yung P D A F na yan. Ginamit din ni Mister Tenke yan, oh. Ah, paninira sa kay P B B M. Pero hindi naman nag, nagtagumpay.
Meron po tayong kasama dito na pag yung ibang hearings nawawala kasi mga kaibigan ang nandun. Pag Coco Levy nawawala. Pero nagulat po ako, mga kababayan. Sabi ni Senator Bongbong, wala daw bahid ang kanilang pamilya. ten billion dollars ang nanakaw nung panahon nila, four hundred fifty billion pesos. Nung isang linggo lang po, nagulat ako, two hundred five million po niligay sa Napoles na mga N G O. Pork barrel po yon ng hindi ng tatay niya pero siya. Kung yun po ay hindi pa bahid politika, hintayin nyo maging vice president siya. Baka isang daang billion dolyar na ang mawala sa atin.
All right. Uh, Senator Honasan, because Senator Marcos was alluded to, Senator, I hope you don't mind, unahin ko muna si Senator Bongbong Marcos. Sir, go ahead.
Unang-una, yung mga malalaking numero na nababanggit ng ating kasamahan dito ay wala naman pong pinanggalingan. Kaya nagtataka ako kung saan kinuha yung napakalaking numero na sinasabi niya. Pangalawa, nagtataka naman ako, nagtataka naman ako na sa tagal namin pagsasama ni Senator Alan, eh ilang taon na kami magkasama sa partido, ilang taon na kami magkasama sa Senado, eh wala naman siyang binabanggit na siyang ina- inaalala niya tungkol dyan. Bakit ngayon lang? Bakit? Baka naman mapagsuspetsyahan siya na namumulitika. Tungkol po doon sa kaso ng tungkol po doon sa kaso ng ng P D A F na sinasabi niya, eh po nasagot na po natin 'yan. At kung may ebidensya man kontra sa akin, alam natin gagamitin po ng pamahalang ito. Dahil you must remember, I am a Marcos and the President is an Aquino.
Nabili na. Sige. Tuloy mo, uh, Takero.
Record. Hindi ko na sana ilalabas to, pero girl, ikaw nag-umpisa.
Girl, girl, girls! Girl, girls! Ikaw talaga simula ni Tay. Naku, girl! O so ngayon, meron siya pinakitang article from the Inquirer. Okay, so puntahan natin yan. Tingnan nyo naman to. Dapat yung ayos-ayos naman sana, no? Kaya daw yung naka-record. Oo, naka-record saan? Sa Inquirer. <laughs> Hindi naman binasa. O, ayan o, sabi dito. Oh. Ito yun eh. Ito yung pinakita niya eh. O, di ba? Hindi, hindi pa raw siya ready niya, sabi niya. Pero, <laughs> so sabi niya dito, oh, wait lang. Okay. So sabi dito, oh, Bongbong Marcos sued for plunder over pork barrel scam. Okay. So kailan ba nangyari yung pork barrel? Nagsimula yung two thousand thirteen, di ba? Tama, no? two thousand thirteen. Tapos, mga two thousand fourteen ata, nagkaroon na ng kasuhan. two thousand fourteen, fifteen, ganyan, no? Wala kasing date yan. Nakalagay kasi dito, ten years ago lang eh.
Hmm.
Sabi dito, oh, tingnan nyo ah, rallies from the Ibalik ang Bilyones ng Mamamayan, I B B M. I B B M ito eh. No? On Wednesday, stage a protest action in front of Ombudsman before filing a plunder complaint against Senator Bongbong Marcos over his alleged role in the pork barrel scam. O yan ah. So, unang mga kababayan, sino nag-file ng kaso? Hindi po Ombudsman. Ang nag-file na po ng kaso, I B B M. No, ma- mga ano to eh, mga mga mga, mga militanteng grupo po ito na anti-Marcos, na mga pawok.
Hmm, tama.
Ang alam ko kasama si Sara Elago dito, pagkakaalam ko, ah, Sara Elago kasama dyan eh. Di ba? And that was ten years ago. Iba pa yung narrative nun, di ba? So, a group of young petitioners. Oh, ito, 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 Chavit, ito yung ano mo, ito yung pinakita mo eh. Ang problema kasi sa'yo, hindi mo binasa ng buo. Oh, petition pa lang pala yun. Oh, a group of young petitioners dressed in red bow ties trooped to the ombudsman on Wednesday to file a plunder and graft complaint against vice presidential candidate. So wala pang kaso. Complaint pa lang. Oh.
Kaya nga sunog si Kwan dyan eh. Si Mister Tengkay ng debate. Ah, presidential election noon. Sunog si Kwan dyan eh. Si Mister Tengkay, sunog siya dyan. Nilabas niya rin yan eh. Palagay ko kay Mister Tengkay galing yun. Malamang.
Senator Bongbong Marcos over his alleged role in the pork barrel scam. O, ibalik uh, ang bilyones uh, ng mamamayan, an alliance of youth organization accused Marcos of funneling two hundred five million. So ano nangyari sa kaso? Wala. O, kasi in the first place, mga kababayan, ito ha, ganito kasi yung mga, ganito kasi yung mga kababayan eh. Para makapag, para po makasuhan po kasi yung isang government officials, ang makakaso po dito, ombudsman. Ipa-file yung kaso sa Sandiganbayan. Ganun po yon. So, nangyari po dito, nag-file ng petisyon itong I B B B M para kasuhan ng ombudsman si P B B M sa Sandiganbayan. So hanggang filing lang po, hanggang complaint lang po, hindi po nag-proceed yung kaso. Nakasuhan ba si P B B M? Oh, may nag-file lang po ng kaso pero hindi natuloy.
Oh, kasi parang ganito yan eh. Parang, parang maliwanagan tayo, Chavit. Sino ba advisor mo? Tanga din ang advisor mo eh. Tanga mo rin naniwala ka kasi. Oh. Oh, ito, tinan nyo to ah. Uh, to, to file a petition, complaint with the Office of the
Hindi, alam na yan ni Chavit. Hindi tanga yan. Nagtatanga-tangahan. Ay, hindi tanga yan. Tayo ang tinatanga niyan. Alam na yan. Alam na ni Chavit yan. Yung tanda niya yun eh, hindi niya pa malalaman yan.
Ombudsman, you must submit a verified complaint. So ito na nga po yung ginawa ng I B B M. Supporting documents and evidence and verified certificate, certificate of non-forum shopping. Diba? You will also need to provide the required number of copies of each. So yan na. So ito na yung pag-file ng case. Tapos, uh, tapos, ito ah, ito na yung nangyari. Oh, verified complaint affidavit, ito na nga yung nangyari. Supporting document, nangyari na rin po yan. So ito na po yon. So ang ending niyan, isasabit na po yun sa ombudsman. Pag submit sa ombudsman, doon na po natapos. Wala na eh. Oh, the administrative process, docketing. Nagkaroon ba ng docket number? Wala. Na-replyan ba? Mukhang wala din kasi wala, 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 wala tayong nabalitaan. O rejoinder investigation. Wala eh. Doon pa lang sa complaint, sarado na eh. Oy, Ma'am Trisibilia, hello po, no? Hello po. So ano, so Chavit, ano yun? So yun na yun? Yun na yun? Ayun na yung ebidensya mo na sinasabi mong magnanakaw si P B B M? Oh. Tandaan nyo, hindi, ano, Kuya Jackson, ano nangyari to? Nangyari to, two thousand fourteen or fifteen. Senador pa lang si B B M nun. No, so wala pa siyang immunity. Di ba?
Alam na ni Chavit yan. Nabili na yan eh. Alam niya na lang, alam niya walang ano yan, basura yan. Kaya lang, eh, nagbabaka sakali yan na may maniwala pa sa kanya. Yun lang ang kanya, yun lang ang intention niyan. Baka sakaling may maniwala. Eh, mga D D S, maaari. Tamo, sa susunod na araw, ikukuha niya, ikukuha ng mga D D S yan. Ha? Eh, ipopost na sa Facebook yan. Ah, sigurado yan, ipopost sa Facebook yan. Pero nandito naman tayo mga pro-B B M na ano eh, taga-debunk eh. Ha? I-debunk natin lahat yung mga ginagawa nilang paninira na yan. Talagang ang in, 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 intention nila, sirain si P B B M eh. Para nga naman, kung masira niya, magalit ang tao.
Ang simpatiya ay pumunta kay Vice Presidente, kay Lustay. Ah. Oh. Pa, pa, pagka nga naman ah, nagtagumpay sila, ah, si Lustay ang maupo, libre na silang lahat. Hindi ba? Libre na yung mga kanila, mga pagnanakaw. Ha? Libre na. Lahat. Lahat. Kasama na yung krimen dyan. Libre na sila. Ayahay na naman. <laughs> Yung mga kuwan na yan, mga politikong walang kabusugan. Yan. Sila yan.
Wala pa. So yun na yun, yun na yun, yun na yun. Tapos na.
Hmm.
Ha? Oh. And by the way, mga kababayan, ito, ito, ito nakakatawa dito eh. Yung ombudsman nun, mga ka-streetwise, no, si Conchita Carpio Morales, appointee po ni Digong. Ay, ni, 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 ano, ni Pinoy, sorry. Appointee po ni Pinoy. Yun nga rin, naabutan niya rin po si Digong eh. Pero nung, nung nag-file po yung kaso na yan, yung ombudsman po nun, appointee po ni Pinoy. At alam naman po natin, mga kababayan, no, na Aquino Marcos nung panahon na yun. Kung gusto talaga ni, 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 ni Pinoy na ipakulong si P B B M nun, ang dali lang po nun. Ang dali lang.
Tama.
Kung may kasalanan si B B M nun.
Tama, tama.
Ito, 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 para makuha niyo yung point ko, para makuha niyo yung gusto kong sabihin dito. Ito nangyari ito, no, nung EDSA Revolution thirty years. So, two thousand seventeen, tama ba?
Hmm.
Hindi, hindi, thirty years.
Oo, talaga yung panahon na yun, talagang
Tama ba? Hindi, hindi, two thousand sixteen ata to, two thousand sixteen.
dilawan na ang mata. Mm.
Bago mag-eleksyon nangyari to eh. Tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo sabi ni Pinoy ah.
Mm.
Oh.
Ah.
Po, kasabihan, kasalanan ng ama ay hindi dapat ipataw sa anak. Pero ang masakit, yung pong kadugo ng diktador sa mahabang panahon ay pwede namang sinabing nagkamali ang aking ama o nagkamali kami. Bigyan niyo kami ng pagkakataong iwasto ito. Pero isipin na lang po ninyo, ito ang tahasang naging pagsagot niya. And I quote, "I am ready to say sorry if I knew what I have to be sorry for." Close quote. Kung di man lang niya makita ang mali sa ginawa ng kanilang pamilya, paano tayo aasang hindi niya ito uulitin? Ang aking nga, thank you na lang. Dahil kahit papaano nagpapakatotoo ka sa pagpapakitang handa kang tularan ang iyong ama. Linawin ko na rin lang po. Linawin ko na rin lang po. Hindi ito usapin ng Aquino laban sa Marcos. Malinaw na malinaw sa akin na laban ito ng tama at mali.
Ayan ah.
So kita natin mga kababayan, no, na talagang ayaw talaga ni PNoy kay B B M nung panahon na yun. Ayaw niya talaga.
Oo nga.
Di ba especially, meron pa sinasabi itong si PNoy eh, na kahit ano mangyari, ayaw niya maging ayaw niya maging vice president si P B B M noon, si B B M noon. Ayaw niya rin. Gagawa siya ng paraan, wag lang po maging vice presidente po si B B M. Sinabi rin ni PNoy yun. Oh. So mga kababayan, ang dali lang pong kasuhan ni B B M noong panahon na yun kung siya po ay sangkot sa P D A P. Tandaan po natin, Aquino ang presidente noon.
Tama, tama.
Ang ombudsman noon, appointed din po ni Aquino.
Mm. Mm.
Nakuha niyo yung point ko mga ka-streetwise? Di ba?
Kuwang-kuwa.
So sino yung nakasuhan ng P D A P? Si Enrile, si Jinggoy, si, Bo, si Bong Revilla. Na oposisyon nung panahon na yon. Kaya nga ako medyo nabullshitan din po ako nun sa P D A P nun eh. Kasi ang mga nakasuhan lang nun, oposisyon. Totoo naman. Kasi po doon po sa listahan po ni Ben Rodloy, andun po yung pangalan ni ano eh, ni Drilon eh.
Mm.
Andun, andun yung pangalan ni Drilon. So bakit si Drilon hindi nakasuhan porket kaalyado ni PNoy, di ba? Pero by the way, history na po yan, pero, di ba?
Mm.
Kung, kung nagawa nga po ni PNoy yun kay, kay Bong Revilla at saka kay, kay Jinggoy, na opposition pa lang nun, paano pa kaya yung kaaway nila sa politikang pamilya? Ang mga Marcos.
Tama. Diyan mo makikita, ha, si P B B M talaga, mulat sapul, ah, matuwid na politiko. Ha? Walang bahid ng kasamaan at katiwalian sa poli-, sa politika. Ayan, ang history ni P B B M. Kahit yung ano niya, ama niya, ama niya, hindi ano yun, hindi nagnakaw yun sa kaban ng bayan. Hindi nagnakaw yun, wala. Gumagastos pa nga yun ng ano eh, ng sarili ng pera eh. Kasi nung pumasok sila sa politika, bago pa lang sila pumasok, mga bilyonaryo na yung mga yan.